Kakasuhan daw po ng adultery yung anak ko. Sa sobrang kahihiyan po, doon tinatawag po ang anak ko na kabit.
Mangi- ano nangyari habang nag-iinuman kayo?
Parehas po kami nun bumaba eh.
Saan kayo pumunta, Ore?
Overlooking po sa Antipolo, Sir Idol.
Ano nangyari doon?
Sinabi nung lalaki na half body lang daw po yung ginawa nila.
Well, in the first place, may mali nga talaga. Pero ang pinaka may mali dito, itong si Jeron. Kasi siya ang nakakatanda at may asawa siya. Jeron, nagkaroon ka ng sexual, kahit na sabihin natin half body lang, dito sa sixteen years old. At yung misis mo nagbabanta, napapatayin tong si Althea, makakasuhan pa ng death threat. Para sa kapakanan mo na rin, tumigil na kayo.
Opo.
Dahil kapag hindi ka nagtigil, ako na mismo ang gagawa ng paraan, ikaw, si Derek, at sa kamisis mo, sabay-sabay kakasuhan namin. Pati yung biyenan, pang-apat.
Wala pong tigil.
Opo, sir. Nay, pasensya na po. Sa nagawa ko, hindi ko po talaga kaya makulong.
Nangungupahan lang po kasi kami. Yung buong barangay namin, kulang na lang po apakan kami. Halos hindi po kami lumalabas ng bahay, Sir Idol.
Chairman, sige po, ililipat namin kayo. E paano yung tricycle ni Mister? Sarili ba yung tricycle?
Ah, opo.
E di kunin natin yung prangkisa yung tricycle.
Salamat po.
Bayaran ko ng six months yung upa nyo.
Ay, salamat po talaga.
Okay?
Good afternoon po, Ma'am Teresa Althea, no?
Good afternoon, ma'am.
So kaya kami nagpunta dito para kumustahin po kayo. Okay lang ba na makwento mo muna sa amin yung nangyari? So nung time na yun, ma'am, ah, nasaan po ba kayo nung nangyari kay Althea yun?
Nasa trabaho po ako, ma'am.
Mm.
Pag-uwi ko po nung gabi, kakalipat lang po namin.
Mm.
Inayos ko po yan kasi magulong-magulo pa po ito noon eh.
Mm.
In- pinagkaabalahan ko po yan. Hindi ko po alam, noong oras na yon, meron na po pala siyang mga natatanggap na chat doon sa magnanay.
Mm. Mm.
Hindi po siya nagsasabi. Natulog na po sila dyan, tapos dito po kami.
Mm.
Hanggang sa mga alas dose po, pasado alas dose.
Mm.
May nag-ingay na po, maingay na maingay. Yung babangon ako, sabi po nung asawa ko, huwag ka nang tumayo, huwag ka nang sumilip, matulog ka na.
Mm.
Di, hindi na po ako tumayo. Nung binaga, inano po yung pintuan, halos gibain, doon po kami tumayo.
Mm.
Na ano na ako, na nanginig na po ako noon.
Yun yung time po na nalaman na dun sa nang, yung nangyari kay Althea at dito kay kay Jeron.
Opo. Jeron. Opo.
Sinugod kayo dito nung asawa.
Opo, ma'am.
Ano pong ginawa?
Sobrang iskandalo po.
Mm.
Talagang yung lumalabas po sa bibig ng asawa. Sa bagay, asawa po siya, hindi po talaga maganda. Puro hindi po, <laughs> hindi po dapat ano talaga eh. Kaya napalabas po kami. Si chairman po, na tatay niya, siya po yung nagpapakalma sa amin. Sabi niya, si chairman po.
Chairman ng? Okay. So hindi po ito yung barangay chairman na nakausap ni Sir Raffy?
Sabi niya, ah, hindi po ma'am, hindi po.
Yung asawa po, duro ng duro. Yung masasam- masasamang salita, sinasabi niya. Sabi ko, teka lang, kakarating ko lang, magkasama kami, paano nangyari, kailan? Sabi ko po.
Mm.
Tapos sabi nung biyanan, hindi mo alam yung anak mo? Malandi pa sa malandi, Makati pa sa Makati. O ngayon, alam mo na. Ginanon niya ako, ma'am.
Mm.
Tapos dakdak ng dakdak sa taas. Kung ano mga sinasabi.
Pero hindi niyo pa, hindi po niyo nalaman yung nangyari kay Althea?
Hindi, ma'am.
So nalaman niyo lang dahil po doon.
Kinabukasan po, opo, dun sa iskandalo. Tap,
So ito pong lugar niyo, Nay, ito yung kinikwento niyo po kay Sir Raffy na itong bahay na to, sa taas niyo, dito lang din nakatira si Jeron.
opo.
Okay, so halos buong angkan niya ho dito?
Ito po, kami lang po ang iba.
Kasi napansin ko po, dikit-dikit yung bahay.
Opo. Diyan po kapatid. Ito po kapatid. Pinsan po yun.
Okay.
Yung nanay po sa taas. Tapos may manugang po. Ito pamangkin.
So kaya po kayo nagreklamo dahil nga dun sa mga pagbabanta, mga masakit na salita sa an- anak nyo.
Opo.
Pero nanay, bilang ina, nung nalaman niyo yung nangyari kay Althea, anong sinabi niyo sa anak mo?
Opo.
Anong naramdaman mo? Nasaktan? Nagalit?
Sobra po, ma'am. Pero ang sinabi ko sa kanya, kung totoo, totoo ba na ano, bakit hindi ka nagsabi? Para alam namin. Saka bakit? Ano, hindi naman ako nagkulang. Paulit-ulit kong sinasabi, ma'am. Dito lang sa bahay, pagkatapos ng trabaho, kung gusto lumabas, balik agad, sabihin kung nasaan. Ang buong akala ko po, nung nakita nilang nagiinuman, marami sila eh. Kasi nung sa barangay po, wala silang sinabing gano'n, na tatlo lang sila. Ang buong akala ko po, lahat po ng magpipinsan, siya lang po ang naiiba, doon sila nagiinuman. Lumipat lang po sila sa taas.
Si Althea ba, mami, ay umiinom talaga? O yun lang ho yung unang?
Sa takas, ma'am, takas-takas. Hindi pa po siya umiinom, ma'am, kasi hindi pa po kami pumapayag.
Nal-
Minsan lang po, birthday ng papa niya, yung ate niya, saka yung mga kaibigan, pumayag po, pero hindi po, opo, doon lang po kasi birthday.
Isang beses lang.
Eh, hindi ko, ma'am, alam na napasama pala yun.
Natuto siya.
Nagkayayaan na sa labas. Nalalaman na lang po namin, tapos na.
So, na yun, nakwento niyo naman ho lahat kay Sir Raffy at nakausap din si Attorney Sam, yung mga karapatan niyo, karapatan ni Althea bilang minor nga siya, hindi siya pwedeng makasuhan nitong si Jeron at nanghingi rin ng tawad si Jeron on air, ano?
Opo. Opo.
After po na makausap niyo si Sir Raffy at nakausap itong si Jeron na nirereklamo, kumusta po kayo dito?
Yung pagdating po namin, ang unang-unang pumunta, yung kinakas- kakasuhan po sana ng corruption of minor, yung si John Rek. Nandyan po agad siya, kakapasok pa lang namin, humihingi po siya ng sorry sa amin.
Mm-mm.
Hindi po kami nakapagsalitang mag-asawa. Kasi hindi po namin inaasahan na siya ang kasama.
Mm-mm.
Dahil nung nagbarangay po, wala pong binanggit na siya'y kasama. Tapos po yung mga sumunod na ilang araw, may mga parinig po dun sa anak kong panganay na susuntukin nga daw po, magkaka-amnesia.
Mm-mm.
Pagkatapos nun, ma'am, tahimik na po dito. Kahit doon po sa biyenan, wala po ako naririnig.
Okay. So, natigil na po.
Opo.
Wala nang pagbabanta.
Hindi ko lang po alam sa ibang kausap nila.
Mm. So, wala na pong pagbabanta, wala nang masasakit na salita.
Wala na po. Wala na po.
Si Jeron at yung pong asawa, kinausap po ba kayo ng personal?
Hindi po. At saka simula po nun, hindi pa po kami nagkikita. Kahit po dyan sila sa taas nakatira, hindi ko pa po sila nakikita.
Mm. So, siguro ma'am, ah, umiwas na din.
Opo.
Siguro si Kapitan, kinausap na din sila.
Opo.
So, sa barangay po, ah, kumusta po yung reklamo?
Ah, wala na daw po eh. Nung nandun na po kami kay Sir Idol, okay na daw po. Tapos na daw po yung kaso na nilapit doon.
So, wala nang problema.
Opo.
Okay, sige po. So, yun ma'am, ah, move on tayo kasi yun naman ang gusto nyo din, no, na makalipat.
Opo. Opo, ma'am.
Yun tulad po ng sinabi ni Sir Raffy, tutulong siya, magbibigay siya ng six months na pambayad sa apartment para kahit papano po sa loob ng six months, wala po kayong iintindihin na bayad kahit papano makakaluwag po.
Opo.
And then, yung pong pangako ni Sir Raffy din na magbibigay siya ng pangkabuhayan kung ma- maiisip niyo po na magtigil na ng trabaho.
Opo.
Ano hong napagdesisyonan niyo?
Napag-usapan po namin na mas mabuti po na tumigil na ako kahit po sana kailangan ko pa ng trabaho kasi magka-college na po, ilan na po silang estudyante ko eh.
Mm-mm.
Eh, ang mahal po ng gas, ma'am. Ang hina po ng kita ng tricycle ngayon.
Mm-mm.
Parang pinag-uusapan po namin na baka hindi po kayanin yung allowance araw-araw.
Mm-mm.
Pero kung yun po ang makakabuti para sa mga anak ko at para matahimik po kami, gagawin ko po, ma'am.
Titigil na lang po kayo.
Opo, ma'am.
Sa ngayon po, ah, may nahanap na po ba kayo na apartment?
Meron na po, ma'am eh.
Sa tingin mo ba, ma'am, is magiging mas maayos po kayo doon kesa dito?
Doon po sa lugar na nakuha namin, opo ma'am, tahimik po.
Sa nangyaring to, kasi sabi nga sa'yo ni Idol Raffy, si mama mo, si papa mo talagang nagdodoble kayod para sa inyong magkakapatid, makapag-aral kayo. Sa nangyaring ito, may natutunan ka ba?
Meron po.
Tulad ng ano?
Pagsunod po sa gusto ng magulang kasi naman po, mas matanda po sila, mas nakakaalam po nila kung ano yung tama sa anak nila.
Mm. Mm. Saka yung pag-inom,
Dap iwasan na po.
Tigil mo na.
iwasan ha. Makakapangako ka ba sa mama mo na talagang hindi na mauulit yon?
Opo.
Sigurado ka. Nag-usap na kayo, mami?
Opo, kinausap ko na po siya. Pero ma'am, may pinangako po kasi ako sa kanya. Sabi ko po sa kanya, kasi nakikita ko minsan tulala. Sabi ko, sige, pag natapos to, kung makalipat tayo, papasyal kita tayong dalawa lang. Maghapon magkasama tayo. Para ma'am, baka mailabas niya yung mga, lahat ng naipon niya nung time po na nangyari yun. Kasi pakiramdam ko po, dalang-dala pa niya eh. Nakikita ko po siya nangit, nakangiti pag nagsiserve sa ospital, pero may lungkot po.
Hindi pa po ba siya na-interview ng social worker? Wala pa pong nagpunta dito?
Hindi. Hindi pa po, ma'am. <laughs> Pero natatakot po siya, baka daw po kunin siya eh.
Hindi naman. Ah, ire-refer ka namin sa social worker sa D S W D, ha. So, ah, yung mga social worker kasi, kumbaga expert sila sa mga ganitong sitwasyon. Katulad mo yung nangyari sa'yo. Siyempre minor ka pa. Kakausapin ka lang naman nila. Mag-undergo ka lang ng mga test or hindi ka nila kukunin. Kumbaga, para maipaliwanag lang niya sa'yo, kumbaga, andyan naman si mama mo para gumabay sa'yo. Tulad nga ng sabi niya, titigil na siya ng trabaho once makalipat kayo para nandyan na lang siya. So, si social worker, si D S W D, i-explain niya lang sa'yo yung mga, kumbaga, dagdag tulong sa'yo, ha? So, ma'am, yun, asikasuhin namin yun, ha? Kailangan talaga siyang mai-refer po sa D S W D. Kailangan makausap siya ng isang expert din, psychologist, or saan man siya i-refer ng D S W D. So, sa ngayon po, unahin natin, ma'am, puntahan na natin agad yung apartment na nakita nyo para babayaran na po namin, makalipat na kayo agad-agad.
Sige po, ma'am. Opo, ma'am.
Ikaw, Althea, okay sa'yo nalilipat?
Opo, ma'am.
Mas okay ka doon kesa dito.
Opo. Mhm.
At least doon, tahimik, wala nang, wala ka nang maririnig.
Opo.
Okay na po sa inyo itong bagong bahay, may kwarto, may C R, mas malaki po yung sala kaysa doon sa dati niyong tirahan.
Opo, ma'am. Okay na po.
At saka yung lugar, ma'am, no, nakita.
Tahimik po.
Ikaw, okay sa'yo, Althea?
Okey po, ma'am.
Tahimik dito, hindi yung katulad doon, yung dadaanan mo, maraming tao, at saka yung mga kamag-anak ni nitong lalaking to, ha?
Okey lang.
Kayo po yung namamahala dito.
Opo, opo.
Okay. So, babayaran po ni Sir Raffy yung upa ng six months.
Opo.
So, ma'am, after na to, pwede na po silang makalipat anytime.
Opo, opo.
Sir Idol, maraming maraming salamat po. Makakalipat na po kami.
Sige. So, ma'am, ayusin lang natin lahat yung mga dapat ayusin dito and yung mga gamit nyo din kasi dun sa kabila, ano? Ah, para makalipat na kayo agad-agad. Okay po?
So good afternoon po, Chairman Kabasbas. Kap, kasama namin yung pamilya, no? Ito nga yung itinawag sa inyo ni Sir Raffy.
Opo.
Kaugnay nga po dun sa na-involved na minor.
Opo.
So Kap, after po na magkausap kayo ni Sir Raffy, ano po yung ginawa nating aksyon regarding po dito sa mga involved na tao?
Noong nagkausap po kami ni Senator Tulfo, nung inayos niya yung kaso, naayos naman, ang sabi po sa akin ni Senator Tulfo, gabayan ko yung ano, pagsabihan po yung lalaki para eh, dumistansya.
Mm-mm. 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 Nakausap niyo, Kap, itong si Jeron, sir.
Opo, nakausap ko yun nung pagkatapos ng interview ni Senator Tulfo, ay pinagsabihan siya ng barangay na ng inyong lingkod para yung kaso eh, huwag nang ulitin at kung ulitin pa, kami na ang magkakaso sa kanya kasama yung C S W D.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Okay.
Yun po.
Okay, Kap. At saka siguro, Kap, kasi yung lugar, tulad nga po nun, may mga minor na nagiinuman. Hingi na rin namin ng tulong na papabantayan po natin sa mga tanod natin, maparondahan, para hindi na din po maulit.
Opo, yung mga nagiinom siya, bawal po mag-inom sa labasan, lalo na mga minor, yun po ay kinukuha namin ng mga minor, dinadala namin sa C S W D para pangaralan yung mga minor.
Mm-mm. Opo.
Ngayon, kung may magulang yan, tinaturn over namin yung mga bata doon sa magulang. At malaking tulong po yung uh, programa ni Senator Tulfo.
Mm-hmm.
Kasi naayos niya ng madali yung problema ng bata at saka doon sa ano, napakalaking tulong sa aming mga barangay captain yung programa ni Senator Tulfo.
Mm-mm. Opo.
Kaya idol, mabuhay ka. Sana magtagal pa yung programa mo. Sinabihan ko po yung lalaki na si Jeron. Nakinig naman siya. Uh, salamat at nakinig siya. Uh, kasi kung hindi siya makikinig, uh, bilin sa akin ni Senator Tulfo, eh kami na magkakaso doon sa lalaki.
Mm-mm.
At bilin naman namin dito sa bata, uh, lagi siyang uh, magpapaalam sa magulang at huwag nang lalabas ng dis oras ng gabi dahil kasi may curfew kami.
Ayun.
Uh, yun po ang ginagawa ng barangay.
Ayun. Opo. Kap, ah, hingi na rin kami ng tulong, no? Ah, yung bata po, ah, kung pwedeng mai-refer po natin sa social worker kasi ah, nakausap po na po yung C S W D dito sa Antipolo. Meron naman daw po tayong mga daycare worker po ang tawag pag dito po sa Barangay Hall.
Yun po ang counterpart ng C S W D sa amin, yung mga daycare worker namin.
Opo. So pwede po nating mailapit yung sitwasyon ni Althea na para makausap siya or kung may mga counseling po na pwedeng gawin.
Yan po. Opo, nagbigay na po ako ng order sa aking miyembro ng uh, mga daycare na isang isang araw puntahan siya para i-counseling, pangaralan, tulungan yung magulang para sa kapakanan ng bata.
Mm. So Kap, maraming salamat din po sa time nyo. No? Sila ma'am naman po ay lilipat na rin po ng ibang lugar para at least may katahimikan na din po at yung bata kasi medyo may trauma pa din po sa nangyari.
Opo.
Nanay Teresa, ah, bumalik kami dito kasi last time, di ba, pinuntahan ho natin yung apartment at binayaran na ni Sir Raffy yung anim na buwan. Tulad po ng pangako ni Sir Raffy, ililipat na po kayo doon para at least ito pong bata eh maging okay na din. Ano? So okay po sa inyo, ngayong araw ililipat na kayo.
Opo, ma'am. Okay po.
So tatay, ikaw okay sa'yo, nalilipat na.
Opo, okey-okey na po, mas maganda po.
Mas maganda, ano? Ano po yung mga gamit na dadalhin nyo? Lahat ba to ay sa inyo ho?
Hindi po, ma'am. Bali yung mga damit lang po, saka po yung pang-araw-araw na ginagamit, saka po lutuan lang. Yung iba pong gamit, hindi po sa amin.
Ayun. So ito, ito yung mga damit, ready ready na pala, mami. Naayos nyo na kanina.
Opo, ma'am. Inayos ko na po.
Okay. So mga damit, ito po.
Ayan po, ma'am.
Okay.
Dadalhin ko po.
Tapos, ano pa?
Ito lang pong lagayan ng pinggan, yung sa pagluluto namin.
Mm-mm.
Saka ito pong speaker lang, ma'am.
Okay. Tapos itong ref. Sa inyo po itong ref.
Ayan po, opo, ma'am.
Sige, so wag na natin patagalin para makalipat na po kayo, ano? So ikaw, Althea, mas okay sa'yo, naaalis ka na dito, mas tahimik na, wala ka nang maririnig kahit ano.
Okay po, ma'am.
Sige, nakita mo naman yung bahay doon, no?
Opo.
Okay sa'yo yun.
Opo.
Surprise!
Ay!
Oh, di ba, Mami?
<laughs> Ma'am, thank you po.
Oh, di ba? Pangako ni Sir Raffy sa inyo, di ba? Ay lilipat kayo ng apartment and bibili ng mga gamit. So, kanina inayos namin. Ayan, naiiyak na si Mami.
Ma'am, sobra na po yung ano.
Anong masasabi mo, Mami, sa binigay ni Sir Raffy?
Hindi ko na po alam kung paano pa ako magpapasalamat, ma'am. Ang dami po.
Mm, ayan, kompleto yan. T V, electric fan, sofa, dining table. Siyempre, dito tayo sa kwarto.
Ay, ma'am.
Ayan! Eto, Mami. Sabi mo kasi, di ba, ah, kailangan nyo double deck. So, dito siguro yung dalawang bata. Tapos, dito pwede tayo mag-extra bed gamit yung ano nyo.
Opo. Salamat po.
And meron pang cabinet.
Opo, ma'am.
Yan. Tingnan mo, Mami.
Wala po akong lagayan ng ano.
Wala kang lagayan ng damit. Ikaw, Althea, masaya ka.
Opo, ma'am.
Mas okay kayo dito.
<laughs> Thank you po.
Opo. Mas komportable po dito.
Sir Idol, maraming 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 salamat po talaga. Hindi man po maganda yung naging simula, pero sobra-sobrang blessing po dumating sa amin. Salamat po.
Tatay, ikaw baka may gusto kang sabihin.
Wala na. Wala, hindi pa ako makapagsabi.
Ha?
Sobrang saya lang po. Salamat, salamat po, Idol.
Ikaw.
Opo.
Pero tayo ngayon, syempre, sa nangyari kay Althea, ano yung, kumbaga bilang magulang, ano po yung mas mga gagawin niyo pa po?
Magiging protected lang po sa mga anak.
Mm-mm.
Alagaan ko lang po na maigi.
Naiiyak na din si tatay. Sasaya po, tay.
Sobra.
Ito tay, sa inyo na po ito. Kung doon po sa dati niyong apartment, hindi sa inyo yung mga gamit.
Uy.
Ito, inyong-inyo na po. Talagang binigay po ito ni Idol Raffy para at least mas maging komportable yung mga bata, lalo na yan, mga nag-aaral pa at may bunso pa po kayo, no, nasa probinsya.
Opo, ma'am.
And then after nito na, hindi pa natatapos yung tulong ni Idol Raffy, ha? Yung pangkabuhayan po na pangako sa inyo, pag-usapan po natin after, ha?
Opo, ma'am.
Eto si Althea. Althea, ikaw anong gusto mo sabihin kay Idol?
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Ikaw, sa nangyari sa'yo, ano yung mga gagawin mo para hindi na maulit?
Babaguhin ko na po yun.
Dapat sumunod kay?
Sa magulang po.
Maraming salamat po, Idol Raffy.
So, Nay, ah, magandang umaga po. Yung pangkabuhayan, ma'am, ah, kasi ang unang nabanggit niyo sa akin is magre-resign po kayo, no? Pero nagkausap tayo over the phone. Ah, ano po ba talaga ang desisyon niyo?
Oh, wala po kasi akong alam na pangkabuhayan na maiipwesto dito kasi yung lugar po namin tahimik.
Mm.
Saka pakiramdam po namin mga nag-grocery yung mga tao.
Mm.
Wala po kami nakikitang bumibili eh.
Ah,
Kaya iniisip ko po kung andyan po yung pangkabuhayan tapos ilang linggo lang po, ilang buwan, mawawala din.
ayun.
Sayang naman po. Saka nahihiya po ako na hindi ko po mapapalago yung ibibigay sa akin.
Ayun. So maganda yun, ma'am, kasi si Sir Raffy, kung magbibigay siya ng pangkabuhayan, gusto niya po talaga is mapapalago, makakatulong.
Opo.
So ano pong plano niyo, ma'am, ngayon?
Tuloy na lang po muna yung trabaho ko, ma'am.
Tapos, si tatay magbabiyahe ng tricycle.
Opo.
So yun yung aasikasuhin natin ngayon, yung sa prangkisa, para makapagsimula na siya.
Opo, ma'am. Opo. Para maging sarili na po namin.
Paano po yung mga bata? Sino mag-aalaga sa kanila dito?
Ano naman po sila, ma'am, eh, mga Maghapon na po sa klase. Kung hindi pa po araw-araw, ang usapan po dun sa pinagtatrabahuhan nila, pwede po silang pumasok.
Mm. Mm.
Halimbawa po ngayon may pasok, bukas po wala, papasok po sila sa, wala rin po silang ano sa maghapon sa bahay, kasama din po namin.
Mm. Ayun. At saka magfe-face to face na din po kasi, no?
Opo, ma'am.
So sa gabi naman, nandito na po kayo.
Opo.
So tayo, nakausap mo na yung sa prangkisa, pwede na nating ayusin ngayon.
Opo, opo.
So pag nabayaran namin, pwede ka na magbiyahe.
Opo.
Okay, sige po, puntahan natin para mabayaran rin po namin para si tatay makapagsimula na rin po ng hanap buhay niya dun sa tricycle.
Opo. Opo.
Okay, tara po.
Opo.
So, Sir Mark, kasama namin itong si Sir Alan para nga kumuha ng prangkisa dito sa Toda nyo. Ano ba yung Toda nyo?
Ah, one Sir Q Toda Ligtasan po.
So, ano ho yung proseso na to para makabiyahe sila? Ano yung mga kailangan nila?
Bali, kailangan po nila ng O R C R, then itong prangkisa na anytime na pwede na po sila makabiyahe.
Okay. So, pa- pwede ba namin makita yung prangkisa? Okay. So, ito Sir Mark, itong prangkisa na to, ito yung panghahawakan nila para makabiyahe na dito sa inyo.
Yes po.
So, pag ito po ay naibigay sa kanila, ah, anytime.
Ah, eh, anytime po pwede na po siya magbiyahe.
So, ito Sir Alan, ano, galing ito kay Sir Raffy kasi may mga kailangang gastusin para dyan sa prangkisa, ano. Yan po yung ah, galing kay Idol Raffy para maayos, no, yung sa prangkisa, ayan, nabigay naman na.
Sir Raffy Tulfo, meron na po akong bagong prangkisa at pwede na po akong makabiyahe any, anytime po. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, Sir Idol, sa lahat po ng tulong na natanggap namin galing po sa inyo. Salamat po.